Hi guys, this is Bell Channel 2018 and welcome to my vlog. Nabash ng slight ang It's Showtime host na si Kim Chiu when she posted a short video sa kanyang Instagram account. Sa video kasi, pinakita ng dalaga habang nagbibihis sa kanyang kwarto, sa likod niya kitang-kita ang sneaker collection niya na sa tingin namin ay mahigit 100. <clears throat> "Get ready with me kind of video. Have a great day ahead, everyone," ang caption sa kanyang video. With that, may isang mahaderang basher ang nag-react and took a swipe at the It's Showtime host. Ang feeling kasi ng basher ay nagyayabang ang aktres sa kanyang post. Parang ipinangangalandakan na marami siyang shoes. Yan ang dating ni Kim sa kanyang basher. Huwag masyadong mayabang sa mga sinusuot na mga sapatos. Ang daming walang sapatos at walang ganyan. Ang tataas, ang lalaki ng maintenance nyo. Sana share nyo naman sa maraming tao, ang say ng basher ni Kim. Of course, IG followers of the It's Showtime did not take it sitting down. Talagang kinuyog nila ang basher sa kanilang mga comments. Lait na kaliwat kanan ang inabot ng basher. "Papansin ka po, sige po para sumikat ka, pulubi," ang isa sa mga nag-comment. Kaya siya nagpursige para lahat ng gusto niya mabili niya, ang sabi naman ng isa. Wala siya paki sa'yo, sa kanya yung pera, hindi hinihingi sa'yo. Makakabili talaga siya ng maraming sapatos, ko kaya Monday to Sunday may trabaho para wala nang tulog si Kim yata. Kaya mabibili niya lahat ng gusto. Siyempre, artista yan, kaya maraming koleksyon na sapatos. Kaya wag ka nagko-comment na ikaw ba artista, kaya try mo magsuot na isa lang sapatos araw-araw. Haha, ang sabi ng isa sa mga nag-comment. Ikaw, auntie, patawa ka. Ilang beses na yan na nag-vlog ng koleksyon niya at pinaghirapan niya. Huwag masyado mayabang sa pagiging iskwami mo. Huwag mo na i-share yan sa maraming tao. Ilan ang paa mo, mi? Grabe, Mami Kim Chiu, sana all. Sampalin mo ako ng mga shoes. Ha ha ha, mua. Ang isa sa mga nag-comment. Pero sa lahat ng comment ay dito natawa. Iba na pala apelyido mo at Chinita Princess Kim Shoes, walay. Yan ang isa sa mga nakakatawang comment. Thanks guys for watching and God bless everyone.